Welcome po sa ating channel, Beck and Tonic. Ito isang bagong video na naman mga boss ang ating ipapalabas. Ang topic po natin ngayon ay ayan, pag-usapan natin yung mga kakailanganin natin sa pagbuo po ng battery setup ng isang solar panel. Ayan. Pagsa-setup po ng solar system natin, uh, yung battery. Ayan po. Ayan. Uh, sa pagsa-setup po ng solar battery, kakailanganin po natin ng uh, thirty-two six fifty na battery. Ito, thirty-two six fifty na battery po, lifepo four. Search nyo lang po yan sa Shopee at Lazada. Available po yan. At ngayon po sa Shopee at Lazada, pag napunta na kayo dun sa thirty-two six fifty, makikita nyo naman dyan ito, B one battery at B two battery at B three battery. Yan. Meron silang pagkakaiba dun sa battery uh, connection. Yan. Yan. Start muna tayo dun sa B one para at least may, may ano lang kayo, may background lang kayo. Sa B one po tayo. Yung B one natin mga boss, ayan, nasa labas yung thread. At dito naman nasa loob yung thread, yung positive natin sa B one. Samantalang yung ating B three ay kabaligtaran siya. Ayan yung B three natin mga boss. Ayan, parehas na negative, negative, yan, positive, positive position. Ayan, ito yung ating B three. Yung B three natin nasa loob yung thread. Yung B one natin nasa, lo-, nasa labas yung thread. Sa kabila naman, B one po natin nasa loob yung thread. At si B three naman ay nasa loob yung thread. Ayan. Kung meron kang combination na ganito, yan, pwede. Yan, pag B one po at B three, uh, pagsasamahin nyo, hindi siya pwede, mapapansin nyo. Yan. Butata kayo. Pag bumili kayo ng B one at B three at wala kayo ng uh, B two, hindi nyo magagamit to pag ganyan. Yan, pag ganyan yung, kung gusto nyo pagsamahin to, hindi pwede kasi yan, mapapansin nyo na positive at negative. Tama naman. Pagsasamahin natin yan. Kaya lang ang problema, yung paano natin pagdidikitin itong dalawa kasi parehas yung nasa loob yung thread. Dapat po ganyan. Ayan siya. Papasok dito. Yan, papasok siya dyan. Kaya lang, kung mapapansin nyo, positive at positive yung pinagsama natin. Mali po yan pag sa series connection. Yan, kaya hindi po pwede. Yan, nasa loob parehas yung thread. Para maipag-connect po natin si B one at B three, kailangan nyo ng Kailangan nyo po ng B two. Ayan, si B two. Ayan, negative pa rin yung nasa kaliwa natin. Ayan, nasa labas yung thread. At ito, nasa labas pa rin yung thread. Ayan. Ito yun na yung papasok kay B one. Ayan, positive at negative. Ayan, papasok natin. Ikot natin yan. Ayan, thread natin siya. Ayan. Tapos ito po, uh, thread pa rin natin. Ito si B three. Kukonect dito kay uh, B two. Yan. Yan po. Papansin nyo na na-connect natin yung tatlo. B one, B two, at B three. Ayan po yung purpose ng B one, B two, at B three. Ngayon, dito na lang nagkakatalo yan. Sa dulo para maging forest siya, gumamit ka ng B three dito. Ayan. Gamit ka ng B three dito. Ayan, kuha tayo ng meron ka na. Ayan, negative, sasama natin sa positive at yung ano natin, nasa labas yung thread at ito naman yung nasa loob yung thread. Ayan, pansinin nyo na swak na swak. Ayan, swak na swak po siya. Ayan. Ang nangyari po dito, B one, B two, B three, at B three. Dalawang B three sa dulo. Tanggalin ko tong B three. Pwede rin pong dalawang B one sa una. Ito yung B one natin. Ayan. Thread nasa loob, tapos ito nasa labas yung thread. Pagsasamahin natin yan. Ayan. Kung papansinin nyo po, positive, positive dito yan. Itong unang baterya, positive dito yan. At sinama natin sa negative. Yan. Kaya tama pa rin yung connection. Bali yung combination po natin dito sa forest na to, B one, B one, B two, at B three. Yan mga boss. Yan, tanggalin na natin si B three. Yan yung B three natin. Tanggalin natin si B two. Babalik tayo doon sa topic natin. A-assemble tayo ng assemble po tayo. Ah, hindi muna pala tayo assemble dito sa video na to mga boss. Pasensya na. Ah, pinag-usapan po pala natin dito yung ano, ano muna, ah, mga dapat uh, bilhin natin dito sa pagse-setup ng solar battery. Yan, battery B one, B two, B three. Ngayon, ah, mas maganda pong bilhin nyo puro B three para at least hindi na kayo bibili ng ano, pang combination na B two. Yan, puro B three po yung bilhin nyo, mas madali, mas mabilis. Ah, hindi kayo gaano mahihirapan yan. Puro B three yan, yan, ang dami. four, four, bali ano yan, ah, forty-one. Yan, forty-one po yan. Yan battery natin na yan. Tapos dito sa kaliwa naman, yan, bumili ako ng B one para dito sa ating ano, pang demo. Ayan, pang video. At yun, dalawang ano, Saka dalawa po na B two. Yan. Ngayon po, uh, kung nakabili na kayo ng battery, ito naman yung kailangan nyo. Bili kayo ng ano, uh, set. Set ng bolt and nut para sa ating ano, uh, solar battery. Ito yon. Yan. Ito magagamit to dun sa dulo. Yan, dito. Dito yan magagamit sa dulo. Saka dito sa dulo. Tapos plus yung washer. Uh, pag ididikit ko po yan, naglalagay ako ng washer sa gitna. Yan, dito. Washer. Tapos washer. Tapos gagamitan nyo ng ganito. Ito, tawag po nila dito, nickel tabbing. Yan, dito yan. Yan, dyan yan nakalagay. Yan. Dito papasok yung, ano na, iipitin po nito ng ano, baterya. Yan, nickel tabbing, yung tawag nila dyan. Yan. Bali, eight S yung gagawin natin. Yan, one, two, three. Yan. eight. eight S. Ah, uh, eight P. eight P po pala. Pababa. Ah, uh, four, four ano to? Ah, uh, four S eight P. Yan, pababa yung ano natin. Parallel connection. Ayan, nickel tabbing. Uh, kailangan nyo po ito. Sa Shopee at Lazada po, available yan. Mas maganda ganito na lang bilhin nyo kasi meron siya nakaagapay na pa ganyan. Yan. Yan, ginugupit po yan. Gugupitin nyo ng gunting. Yan, gupit, gupit lang at malambot lang po yan. Kahit ordinary lang na gunting pwede. Tapos, uh, binobolt and nut po yan. Ito yung sample natin. Meron tayong sample dito. Uh, ayan, tapos na. Ayan siya, mapapansin nyo na yun. Uh, Philip na yan, screw. Ayan. Philip po na screw. Ito, ito yun. Yan, ayan siya. Yan, ayan siya. Philip yan. Tapos meron siyang washer. Yan, nilalagyan ko siya ng washer. Mapapansin nyo may washer yan. Tapos sa gitna rin, ganun din. Pag hindi nyo po nilagyan ng washer yan, uh, maluwag siya. Hindi siya ganong iigpit. Yan. Pag may, dapat po maglagay kayo ng isang washer. Yan. After, after nito, washer dito. Yan. Bago yung battery. Yan. Makikita nyo naman po dyan. Yan. Yan. Meron siyang washer doon sa loob isa. Tapos dito rin may washer pa yan. Yan. Kaya bumili ako ng extra. Ah, ito. Bumili din ako ng washer natin. Para sa thirty-two six fifty natin. Yan.
Tapos ito po, kailangan nyo rin to. Uh, battery holder. Ito yun. Sa battery holder po, merong ano, yan, maramas maraming butas. Ito, bali, ano siya, uh, twenty. twenty na butas. Yan. By four, by four yan, yan. Tapos, dito sa papuntang, ano, papuntang kanan, from kaliwa to kanan, five, five hole yan. Yan. Lima yung butas niya po. Yan. Yan, ito po yung bolt and nut pa rin natin. Kailangan pa rin yan. Dito naman nagagamit yung ano na yun. Ayan, sa kabila. Ayan, mapapansin niyo po na bolt nut yung ginamit natin dito. Ayan. Tapos dito, yung pinaka Philip na na screw. Ayan, pares, bali pares sila. Dito nailagay yung, nailagay po natin yung ano, nut. Tapos papansinin niyo, yan, dito, dito hindi na, hindi na tayo naglagay ng washer. Pero dito meron tayong washer yan. Tapos nilagyan ko lang ng masking tape dito. At yun, nag-spacer ako ng karton sa ilalim. Tapos yan po yung ating uh, nickel tabbing pa rin. Yan. Tapos gumamit tayo ng battery terminal. Yan, ito po yun. Yan, battery terminal. Yan, napakaliit. Iipit nyo yung wire dyan. Yan, katulad nito. Yan, iipit nyo lang yung wire gamit kayo ng pliers. Yan, iipitin lang. Tapos sa kabila, ano na, iinangin na lang to. Yan, iinangin na lang yung sa kabila. Ito yun. Yan, nakainang siya. Para pag itatap na natin yung B M S. Tapos itong wire niya, uh, bili lang po kayo ng extension wire. Makapal. Ayan, thirty-five pesos siya. Tapos, split nyo lang siya sa gitna. Yan. Split nyo lang po siya sa gitna. Tapos siguraduhin po na hindi mababakbak yung ano, hindi lilitaw yung wire dito. Kung minsan po kasi pag hinila natin yan, na nababalatan, lilitaw yung wire dito. Pag lumitaw yung wire, uh, gumamit na kayo ng cutter para, para ano, uh, split nyo to na maayos. Yan. Pag lumitaw po kasi yan, pwedeng mag-short yung ating mga battery. Tapos ito, pwede nyo rin po lagyan ng fuse para sigurado naman yung battery natin na pag nagkaroon ng short circuit yung ano, system sa loob ng bahay, ito, umorder din tayo ng fuse. Fuse saka fuse holder.
Tapos doon po pala sa ano, uh, battery terminal o terminal terminal lug. Ito may nakasulat yan, uh, five ampere. Ito five ampere lang po to. Ito maliit. Ito na lang yung bilhin nyo, yung pinakamaliit, five ampere. Kasi pag katulad po nito thirty ampere. Uh, pang malaking ano na yan, pang malaking wire. Yan, medyo matigas na to pag uh, iipitin nyo. Kung ilalagay lang po dito sa battery, yan, para lang sa nickel tabbing, yan, mapapansin nyo yun. Nilagyan natin siya ng ano, yan, battery terminal. five ampere lang po yan, yung nagamit yan. Ito yung tatakbo dun sa B M S natin. Yan. Ito, bali gumamit tayo ng five ampere na terminal lug o battery terminal. one, two, tapos three, tapos four, at yun, five, five po, pang five po yun doon. Yan, five. Bali, five yung ginamit natin. Ito masyadong makapal na po kasi ito at malaki. Malaki yung butas. Yan, medyo malaki yung butas. Kung i-compare natin dito sa, yan, kung i-compare po natin dito sa isa. Yan, maliit lang yung butas ng isa. Yan siya. Yan, parang same lang yata yung butas niya. Same. Yan, same pala yung butas niya. Ngayon, nagkakatalo. Ito medyo malaki. At siyempre, yun, heavy duty nga pala ito. At yun nga po, uh, medyo matigas lang pag i- uh, natin, ipe-press natin. Yan, makapal kasi yung ano niya. Pero mas matibay sana kung ganito yung lalagay niya. Pero ito lang po yung ginamit natin, yung maliit lang. five pesos lang to. Sa Shopee at Lazada pa rin. Uh, battery terminal o terminal lug. Tapos ito rin, ito yung importante, yung B M S natin. Ayan po, uh, makikita nyo dyan na X, H X, tapos dash four S. Ayan, pang four S po, four series. Tapos bahala na kayo kung ilan yung ilalagay nyong uh, pababa, pa-parallel. Ayan, katulad nito. Ayan, pa-parallel natin yan. Uh, ito po, ayan. Meron tayong, yan, walo dito. Walong battery, pababa. Kaya ito po, eighty. eighty. Lahat-lahat na yan ay thirty-two pieces. Ngayon, ito naman yung ating uh, another set. Yan, meron tayo mga siguro mga fifty plus na to, itong battery natin na to. Ang pinoproblema ko ito yung in-order kong pinakauli yung B one, but iba yung kulay nung binigay sa akin yan. Tapos wala pa siyang ano, walang nakalagay kung ilan. Yan, nag ibang seller to. Ibang seller siguro yung nabilang ko yan. Uh, di ko alam kung magkakaproblema tayo dito. Pero Wala namang problema kung masiraan ako kasi uh, at least natututo tayo. Yan, natututo tayo. Pero dito naman po wala pa naman nasira sa mga ginawa natin. Yan, matagal na yan. Tapos yun nga po sinasabi ko sa inyo, diode lang yung ano, regulator natin. Tapos meron din protection diode dyan, uh, protection diode pa rin sa ating ano, solar panel. At yun, para na rin sa baterya. Ito naman yung fuse natin mga boss. Uh, bumili lang ako ng fuse para sa yung parang sa kotse. Ito yung ilalagay kong fuse. Para at least uh, safe, safe pa rin yung ano. Ayan, ito yung binili ko. Sa Shopee pa rin at Lazada, available po yan. Para mas mabilis naman nilalagay yung ano. Ayan. Ayan, insert mo lang yan. Ayan, meron ka ng ayan po, meron ka ng protection para sa iyong battery. Kung just in case lang na magka-short uh, circuit yung ano sa loob po ng bahay natin. Ito yung uh, unang masusunog. Magka-cut yung line. Uh, depende kung saan mo nilagay ito, kung sa positive o sa negative. Yan, makakat po yung line niya. Ito yung masusunog yung fuse natin. Mag-o-open siya. Kaya maganda rin po may fuse. Ito, kadadating lang. Ito na yung gagamitin natin sa ano, ilalagay din natin to. Yan, pag ano, gagawa na lang natin ulit ng diagram kung saan natin nilagay yung ating fuse. Yan po, uh, kumpleto na yung ating video, mga boss. Yan, ayan lang yung mga dapat nyong bilhin, wire. Tapos, bili na rin kayo ng electric tape. Ayan, baka kailanganin nyo lang ng electric tape at masking tape. Ayan, masking tape. Ayan, katulad nito, kung mapapansin nyo, masking tape lang yung pinag ano ko. Ayan, kinompress ko tapos yun. At gumamit din po pala ako ng ano, uh, para maidikit itong B M S natin sa, sa ibabaw ng karton. Ayan, uh, gumamit tayo ng glue stick. Yung iniinit, iniinit po yan na ano, sa panginang o basta something na mainit, uh, lalambot yun. Parang ano, parang kandila siya. So may sample yata tayo dito. Hanap lang tayo ng sample, baka meron. Yan, ito po, uh, sample natin mga boss. Yan. Ayun yung glue stick. Uh, kung meron kang parang baril siya, ni-insert lang ito. Yan, pwede rin iinit nyo to sa panginang na ganito. Yan, pwede rin siya. Para lumambot ito. At dito nyo na po ididikit, doon nyo ididikit yung ano. Ito.
Yan, para at least hindi galaw-galaw ito. Yan, lalagay nyo lang ito sa ilalim at didikit na doon sa ibabaw ng ating battery. Yan, sa susunod na video, pakikita ko sa inyo kung paano natin gagawin. Yan, abangan na lang po yung next video natin. Mga boss, uh, yan, uh, tapos na yung video na to. Sana subscribe po at like na rin at sana may natutunan kayo sa video na to. At marami pong salamat.